O sige, ito pa yung isang maritime disputes. O, panoorin natin yung isa pa. Baka sakaling maganda naman ibalita nito. Hmm.
Din ng Kamara sa isang resolusyon ng panggigipit at mga iligal na hakbang ng China sa West Philippine Sea.
O, ito, Kamara. Kinundina na naman nila. Gumawa na naman sila resolusyon. O, gumawa sila ng resolusyon. Ano yung resolusyon? Kinukundina nila, anak ng tinapay. Ay, oo, Jess Balagtas. Paano na yung mga coding yung mga bangka nila? Baka hindi nakakuha ng ayuda yan. Ay, nako, Diyos ko po, o, kayo talaga. Eh, mantakin mo yung liit ng mga bangka na yan, eh, pinapila nyo pa, pinalaot nyo pa para makakuha na ng ayuda. Dito talaga sa Pilipinas, pahirapan, ano? Tutulungan ka na lang, pahirapan ka pa.
Pero ang China, hindi ito tinanggap. Nakatutok si Chino Gaston.
Ang mga panghaharang, pambubuntot, pagtutok ng laser, at pagwo-water cannon ng
O, tinan nyo, sa tagal ng dispute, ha, sa tagal ng dispute natin with China, sa tagal, ha, ilang taon na actually, nung panahon ni Duterte, may ganyan eh. Panahon ni PNoy, meron na eh, may standoff, di ba? Sa tagal na natin na may dispute with uh, China dyan, ngayon lang nangyayari ganyan. Ano yung ginawa sa atin? Binangga natin, <laughs> di ba? Yung binangga natin sa, ano, yung dinaanan natin na gano'n. Pangalawa, ni-laser tayo. Muntik na daw sila mabulag dahil doon sa laser. Putang ina yan. May laser, di pumikit ka. Nakita mo, nile-laser kayo, di magtago kayo. Magla- magtakip kayo na ganyan para hindi kayo ma-laser. Putya, tinitigan nyo yung laser, sasakit talaga yung mata nyo ron. Ito naman, binomba-bomba tayo, pero yung pinaliguan lang tayo, baka, baka kita nila marurumi yung mga bangka natin eh. But anyways, ang nakakatawa rito is the Congress um, created or uh, passed a resolution condemning or uh, ano, uh, sinasabi na mali itong ginagawa ng China. As if naman yung China makikinig sa kanila.
mga barko ng Pilipinas, pagpigil sa mga mangingisda Pilipino na mangisda sa Bajo de Masinloc at iba pang pagmamalupit ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, formal nang kinundena ng Kamara sa House Resolution one four nine four. Nananawagan din ng Kamara sa gobyerno na igiit at protektahan ang sovereign rights sa E E Z at Continental Shelf alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea.
Bida-bida talaga. Ang galing talaga ng media, no? Talagang may platform ang Congress, no? Pantakin mo, ginigiit daw nila sa gobyerno. Ba't ano ba sa tingin nyo ginagawa ng gobyerno? Pinamimigay ang dagat?
Bida-bida naman kayo masyado. Alam na yan eh.
Mga karapatang muling pinatibay sa twenty sixteen ruling of the Permanent Court of Arbitration. Sa isang press briefing ng Chinese Foreign Ministry, sinabi ng China na hindi nila tinatanggap ang ipinasang resolusyon
Eksakto. The resolution adopted by the House of Representatives of the Philippines gr- groundlessly criticized, misrepresented, misrepresented, and smeared China. We firmly reject it. Kasi una sa lahat, putya, hindi naman tayo kongreso ng China. Anong sense ng resolusyon kung hindi kikilalanin nung ginagawa mo ng resolusyon? Magsayang lang tayo ng pagod. Masabi lang na meron tayong ano, na masabi lang na meron tayong D N A dyan. Masabi lang na pumalag tayo. Hindi nyo naman trabaho yan eh. Ang trabaho nyo, gumawa ng mga batas eh. Ang trabaho nyo, magpasa ng mga budget. Damihan nyo yung budget kaya ng ano, ng uh, Coast Guard ng mga siguro, makakabili sila ng mga five hundred na mga barko. Ganun ang gawin nyo kaya.
dahil wala raw itong basihan at paninira aniya sa China. Ang karapatan daw ng China pinagtibay ng kasaysayan at maging ng international law. Muli rin kinastigo ng Foreign Minister ng China ang Arbitral Tribunal na aniyay walang jurisdiction na dinggin ang arbitration case at ang desisyon nito na illegal aniya.
Ayan no, tingnan mo. Itong China na to, wala nga silang kinikilala eh. Ang kinikilala lang nila yung kung ano yung meron siya, meron pakinabang sa kanila. Tapos pupunta tayo doon, mag-gift giving tayo. Talagang tataboy kayo niyan. Parang ganito yan eh. Okay. Bak- halimbawa, kasi hindi naman natin sinasabi sa China yan. Atin yan eh. Kaya lang, may claim din ng China dyan eh. So ang feeling ng China, naglalaro kayo ng basketball sa basketball court nila nang hindi kayo nagpaalam. So syempre, anong gagawin nila? Bilang sa tingin nila, sila may-ari ng basketball court na yun. Patitigilin kayo maglaro, tama? Ganun lang yun. Eh, ang problema, pinatigil tayo maglaro. Ang lalaki nilang tao, ang liliit natin. May nagawa tayo, wala. Pero sana kung malalaki rin tayong tao, kung meron din tayong kaparehas na kagamitan katulad sa kanila, kapag in-enforce nila yan, eh, bombahan na, di ba? Kaya lang hindi. Aminin natin katotohanan na hindi. Kapag iwanan tayo, eh, boto kasi kayo ng boto ng mga kurakot eh. O, yan ang nangyayari sa atin.
Tumangging magbigay ng pahayag tungkol sa mga pasaring ng China ang Philippine Coast Guard at A F P na
O kaya Congress, ganito gawin nyo. Ipatawag nyo kaya sa Congress si ano, Xi Jinping. Tapos ipa-contempt nyo rin.
Oh, patawag nyo sa ano, Congressional Inquiry on South China Sea. Isubpoena nyo si Xi Jinping. Pag nagpunta, tanungin nyo, tapos pag sumagot ng Chinese, hindi nyo naintindihan, ipa-contempt nyo. Oh, ay pagka nagawa nyo yan, ay sigurado mat- matutuwa ako sa inyo.
Madalas nakakaranas ng panggigipit ng Chinese Coast Guard at Chinese Fishing Militia sa loob ng E E Z ng Pilipinas. Dati nang sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na ang patuloy na paninisi ng China sa Pilipinas sa tensyon sa sarili nating E E Z ay nagpapababa sa kredibilidad ng China sa mata ng international community.
Yun ang plano talaga natin gawin na magalit ang international community sa China. Pucha, anong paki ng China? Anong paki ng China? Kailangan ng Europe ang China. Kailangan ng Amerika ang China. Kaya nga etchipuera tayo dun sa APEC sa Amerika eh. Kailangan ng ano, lahat ng ano, ng bansa ang China. So anong paki niya? Kung halimbawa man bumaba <laughs> yung reputasyon niya, anong paki niya? Oh, hindi ko kayo kailangan, ako kailangan niyo. Oh, pagka yung mga Louis Vuitton nyo, yung mga Hermes nyo, sa amin na ginagawa, hindi na sa inyo. So yun talaga lang ang gusto natin mangyari, na makakuha tayo ng international community. Ay, uh, international, ano, um, tawag dito yung mga international community, yung uh, awa from uh, international community. Yun lang ang habol talaga natin. Oh, again, ah, I'm not saying that what China is doing is right. I'm saying it's worse. It's hindi talaga katanggap-tanggap. Kaya lang, wala tayong magagawa eh. Andiyan dyan na yan eh. O wala tayo, kumbaga, hindi naman natin sila kaya ng boxing. Eh, ang lakas nila, hindi natin sila kaya ng ano, ng uh, siraan ng bahay. Ang titibay ng mga bahay nila. So, anong gagawin natin? Dadaanin natin sa diplomasya. Oo, talagang kailangan ano na tayo, makipag-usap na tayo diyan para matigil na yan. Oo, ganun yan. Kailan ba tayo lalakas? Malakas naman tayo magnakaw ah. Oo, palakasan magnakaw sa buong mundo, baka number one tayo dyan. O, matagal na yung problema na yan, lalong lumalala. Eh, paano nga? Kampi tayo ng kampi dun sa kalaban nila. Eh, di ganyan.